Sinigang na kanduli sa miso na naman, mga boss, idol and madam. Ay talaga namang wala kayong kasawa-sawang mag-request ng ganitong luto. Eh kahit naman ako, hindi ako magsasawang kumain at magluto ng ganitong kanduli. Dahil isa to sa paborito kong isda sa ilalim ng lawa. Pero sa pagkakataong ito, itong kanduli na to ay hindi galing sa Laguna Lake. Ito ay galing pa sa Batangas. At kung itatanong nyo sa akin kung saan sa Batangas, abay hindi ko na po alam kung saan to sa Batangas kinuha. Ang alam ko lang ay malalaman natin ngayon kung anong kanduli ang masarap, kung sa Laguna Lake ba o sa Batangas. Pero bago yan, kung hindi ka pa nakapollow at kung bago ka pa lang sa page na to, huwag mo naman kalimutan mag-follow dyan, mga boss, idol and madam. Salamat. At kung paborito mo rin naman ang sinigang na kanduli sa miso, huwag mo naman kalimutang i-share ang video na ito. Shoutout nga pala kay Boss Joby San Juan from Buur. And shoutout kay Boss Joseph Pitasio. And shoutout kay Boss Bong Albert Figuracion ng Tangos, New York. And shoutout po kay Ma'am Everly Apable at sa Apable family ng Morong Rizal. And shoutout po kay Boss Elson Reyes, kay Judith Ostos, Alden Reyes at kay James Elson Reyes. And shoutout kay Reggie Mercado Villanueva. So yun lang mga idol, shoutout sa inyong lahat. So yun mga boss idol, pagkatapos kong maggisa ng bawang, sibuyas, luya, isinunod ko na yung kanduli na galing pa from Batangas. Pagkatapos inilagay na rin natin yung miso, isinama natin sa gisa, then nilagyan ng tubig, paminta. At maya-maya na nga lang ay malalaman natin kung ano ang pinakamasarap, ang kanduli dito sa Laguna Lake o ang kanduli sa Batangas. At syempre wala tayong sariwang sampalok kaya alternatibo na lang yung ginamit natin na pampaasim. Kung umabot ka sa video na ito mga boss, idol and madam, paki-comment mo naman kung taga saan ka para malaman natin kung saan ba umaabot ang video na ito. At yun mga boss idol, pagkatapos kumulo, inilagay ko na tong gulay na to. Hindi ko alam kung anong tawag dito. I-comment nyo naman dyan kung anong gulay ba ang tawag dito. At dahil wala akong nakitang sariwang mustasa, binurong mustasa na lang ang inilagay ko dito. At pagkatapos kong ilagay ang lahat ng gulay, eto na tayo mga boss idol, tikiman time tayo kung quality ba yung niluto natin. Ay grabe mga boss idol and madam, talaga namang mapapamura ka sa sarap. At kapag ito ang natikman mo, hindi lang pangalan mo ang makakalimutan mo, pati ang sama ng loob mo sa biyenan mo ay makakalimutan mo. So yun lang mga boss idol, ako si Craps TV at ako si Talim Island Pride, and thank you so much for watching. Bye bye.